Can you run fast?
Can you run fast?
来你了。
Again.
Can you swim?
Oh, okay. Very good. No, I can't. 来，第一个，那个，第一个。Sige, 那个，sige, 再来一次。
Can you run fast?
<laughs> Kanina sabi niya, can you run fast? <laughs> Gagawa tayo ng dumplings ngayon.
Later.
Dito sa China, ang kutsay. Kutsay, kutsay. Basta yon, kutsay. <laughs> Yung sa atin, pinapahay dyan sa bukol-bukol, tas pag nadapa, di ba? Yan yung ginagamot. Dito, kinakain pala. Pwedeng ihalo sa itlog, tas dito nga sa dumplings, hinahalo nila. Tapos yan, kung ano-anong gulay na rin dyan, repolyo, <laughs> carrots, hinalo na din dyan. Tapos ayan, syempre, may karne para masarap. Ayan, mano-mano.
A few moments later.
Wala akong panggiling. Tapos sabi ko, i-try ko nga kako yung ano, yung pinanghahalo ng, pinanggigiling ng juice. <laughs> Tawa ko ng tawa. Bwisit yan. Nagiling naman siya konti. Hindi pala pwede kasi juice. Tapos yan,